Minsan, iniisip ko, baka ako talaga ang dagat, hindi yung maganda, asul at kinukuhanan ng litrato, kundi yung malamig, madilim at tila walang hanggan ang lungkot. Sa bawat alon na bumabalik, parang paulit-ulit kong naririnig ang mga pagkakamali ko, mga pangarap na hindi ko nilabanan, mga pangakong hindi ko natupad. Parang may bigat na hindi ko makita, pero ramdam ko sa bawat paghinga. Ako ang dagat, malawak sa labas, pero naguguluhan sa loob. Tahimik ang mukha, pero sa kailaliman, may unos na hindi tumitigil. Napakaraming pagkakataong pinakawalan ko. Napakaraming sana na hindi naging totoo. At sa tuwing sinusubukan kong umahon, ako rin mismo ang humihila sa sarili kong paa pabalik sa ilalim. Nakakapagod. Hindi ako sigurado kung gusto ko pang lumangoy or kung parte na talaga ako ng dagat na to, ng kalungkutang ako rin ang lumikha. Ako ang dagat, walang direksyon, walang pampang, at kung may lalapit man, baka lamunin ko lang sila ng lungkot na hindi ko na alam kung paano pa bibitawan.